Anim na senior high school students ang sugatan matapos magliyab ang kanilang experiment sa isang laboratorio sa Makati City. Mabilis na rumisponde ang ambulansya at mga bumbero sa lugar. Base sa report ng Bureau of Fire Protection, nagliyab ang ginamit na ethanol sa eksperimento ng mga estudyante matapos ma-expose sa apoy. Agad namang naapula ang apoy dahil may fire extinguisher sa laboratorio. May suot ding personal protective equipment o PPE ang mga estudyante. Wala pang pahayag ang may-ari ng laboratorio, pati na ang paaralang pinapasukan ng mga estudyante sa Mandaluyong.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balita naman po tayo sa Luzon mula sa GMA Regional TV. May nagtangkang magnakaw ng mga mangga sa puno sa Mangaldan, Pangasinan. Chris, ano yung nangyari?
Connie, naudlot ang pagnanakaw ng ang mismong may-ari ng manggahan ang nakahuli sa kawatan na nasa taas pa ng puno. Yan at iba pang mainit na balita hatid ni CJ Torida ng GMA Regional TV.
Lumiko sa kalsadang iyan ang isang tricycle sa Barangay Malabago sa Mangaldan, Pangasinan. Maya-maya lang, may tatlong menor de edad na nakitang tumatakbo palayo sa lugar. Nahuli pala kasi sila ng may-ari ng isang manggahan doon na nagnanakaw ng mangga. Kasama ng mga bata ang 23 anyos na lalaking nahuli sa aktong nasa puno pa ng mangga. Dinala siya sa barangay, pati ang mga batang nahuli rin kalaunan. Pinakawalan ang mga menor de edad pero nasa kustodiya pa ng pulisya ang lalaki. Paliwanag niya, sinama lang siya roon ng kanyang mga kaibigan. Humihingi siya ng tawad sa may-ari.
Kung pwede sana na ano, na wala naman kaming nakuha na nakita nila, palayain kami ng ano.
Sinubukan ng GMA Regional TV na kunan ng pahayag ang may-ari ng manggahan pero wala siya ng puntahan sa bahay. Habang nagbabantay sa Comelec checkpoint sa Jaen Nueva Ecija, biglang nagtakbuhan ang mga pulis. May hinuli kasi ang isa nilang kasamahan na motorista matapos makitaan ng baril. Pinadapa ang 53 anyos na lalaki at pinusasan. Nang tingnan ang compartment ng kanyang motorsiklo, nakita roon ang 115 gramo ng hinihinalang iligal na droga. Ayon sa pulisya, sinita ang lalaki dahil wala siyang suot na helmet. Base sa investigasyon, galing sa ibang probinsya ang iligal na droga na ibinabagsak ng sospek sa Nueva Ecija. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Dalawa naman ang arestado sa Orani, Bataan dahil sa pagbebenta umano ng iligal na droga. Nahuli ang dalawang lalaking sospek sa buy-bust operation ng pulisya. Nasabat sa kanila ang 14 na gramo ng hinihinalang shabu na may halagang mahigit 95,000 pesos. Mahaharap sila sa karampatang reklamo. Wala silang pahayag. CJ Torida ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nasira naman ang ilang pananim sa Mankayan, Benguet dahil sa andap o frost na epekto ng malamig na panahon. Laking panghihinayang ng mga magsasaka na makitang nababalot na sa yelo ang kanilang mga pananim na gulay. Nakatakda na raw sanang anihin ang ilang gulay sa Pebrero. Kabilang sa mga napinsala ng andap ang mga tanim na broccoli at patatas na nagkaroon na rin ng discoloration. Naapektuhan din yan ang bentahan sa ilang pamilihan sa lugar.
Halos 900,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa drug buy-bust operation sa Antipolo, Rizal. Arestado ang isang lalaki na aminadong gumagamit ng droga pero hindi raw siya nagbebenta. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Balik kulungan ang 28 anyos na lalaking ito. Ilang buwan lang nang makalaya siya matapos ang 8 taong pagkakakulong. Ang dahilan noon at ngayon, iligal na droga. Nasa kote ang suspect sa buy-bust operation ng pulisya sa sitio sa Pinit sa Antipolo, Rizal. Humigit kumulang 128 grams ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 900,000 pesos ang nakuha mula sa suspect.
Yung mga nahuhuli natin na suspect, ang pangalan niya ang binabanggit na kung saan siya ang nagbibigay ng mga droga sa kanila.
Ayon sa pulisya, online nakikipag-usap ang suspect sa kanyang mga parokyano. Bukod sa umano'y shabu, nasamsam din mula sa suspect ang isang kargado at di lisensyadong baril.
Doon pa rin po sa kanyang hanap buhay, doon po niya ito ginagamit. Siguro ma'am, sa mga banta rin sa buhay niya.
Giit naman ang suspect, gumagamit lang siya pero hindi nagbebenta ng iligal na droga.
Hindi po sa akin yun. Hindi ko po alam, wala po akong ganun. User lang po, gumagamit lang. Sa mga tropa lang, napasama na naman ako yun. Titiisin ko na lang po ito. Gumagamit naman po ako. Okay lang po.
Reklamong illegal possession of firearms, paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Omnibus Election Code ang kakaharapin ng suspect. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kahit walang nagdaang bagyo, halos buong bansa po ang inulan ng husto ngayong Enero. Base po sa datos ng PAGASA mula January 1st hanggang January 29, makikita na malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao ay kulay asul at berde. Ibig sabihin po niyan, ang mga nasabing lugar ay nakatanggap ng above normal at near normal rainfall amount. Iilang lugar ang kulay dilaw o nakapagtala ng below normal rainfall amount. Ang Metro Manila naman, Cavite at ilang bahagi ng Bataan, Batangas at Mindoro ay kulay pula o indikasyon na nakaranas ito ng napakababang dami ng ulan kumpara sa mga nakalipas na taon. Nitong Enero, hanging amihan, easterlies, shear line o mga local thunderstorm ang nagpaulan sa bansa. Ngayong Biyernes, apektado pa rin po ng amihan ang Northern at Central Luzon ayon sa PAGASA. Asahan ang katamtamang hanggang sa malalakas na ulan sa Cagayan, Isabela at Aurora. Maging alerto po sa posibleng baha o landslide.
Uulanin sa mga susunod na oras ang ilang lugar sa eastern section ng Luzon at Visayas. Posible rin po ang ulan sa ilang panig ng Mindanao. Magpapatuloy po yan bukas base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Higit namang mataas ang tsansa ng ulan sa halos buong Mindanao sa araw ng Linggo. Posible po ang heavy to intense rains. Uulanin din ang ilang bahagi ng Metro Manila. Nakapagtala ng 15.4 degrees Celsius na minimum temperature sa Baguio City ngayong araw, 17.8 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet, habang 22.9 degrees Celsius dito sa Quezon City.
Mga mare at pare, para sa mga nakamiss kay Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, may mga dapat abangan ng fans this 2025.
Actually, nakakatawa si GMA kasi ang ganda ng offer talaga nila. At dalawa yung gagawin ko sa kanila this year.
Chika niyan, kakaiba raw ang concept ng isa sa magiging proyekto niya. At ang isa pang proyekto, pelikula naman. Bukod sa kanyang revelation, looking young at blooming din ang Kapuso Primetime Queen na fresh from her Dubai trip.
Lima pang Chinese na itinuturong nang-eespiya umano sa Pilipinas ang inaresto ng mga otoridad. Tingin ng National Bureau of Investigation, magkakasabwat ang lima at ang isa pa nilang kababayan na nauna ng aresto dahil sa kaparehas na alegasyon. Balita hatid ni Ian Cruz.
January 17 nang maaresto ng mga otoridad sa Makati City si Deng Yuanqing at dalawang Pinoy dahil umano sa pang-eespiya. Pero hindi pa pala natapos doon ang lahat. January 24 nang masakote naman ng mga otoridad ang dalawang Chino na galing Palawan sa NAIA Terminal 3. Sa mga videong ito, nagpapalipad ng drone ang mga suspect sa Ulugan Bay sa Palawan kung saan nakahimpil at lumalabas patungong West Philippine Sea ang ilang barko ng Philippine Navy. Ayon sa isang saksi, nito lamang January 20 hanggang 23, namataan niya ang mga Chino sa kanilang lugar.
Napapansin ko lang po sa kanila, kahinayala na lang po yung mga kanilang kilos. Ginapicture lang po nila, sir, yung barko lang po ng Navy po.
January 25, magkasunod na naaresto ang dalawa pang Chino sa Binondo at Intramuros sa Maynila. Sa isang condo unit sa Maynila, makikita ang naka-install na military grade na CCTV. Kaya raw nitong i-monitor ang galaw ng mga barko ng Philippine Coast Guard at Navy palabas at papasok ng Manila Bay. At sa follow-up operation sa Dumaguete City, isa pang Chino na sinasabing namumunong field commander umano sa pag-eespiya ang naaresto. Sa Dumaguete na ito nakatira dahil may asawa siyang Pilipina. Ipinakita pa ng NBI ang CCTV camera ng mga suspect, pati na ang solar panel na nagbibigay ng power dito.
Sabi ng NBI, magkakasabwat sa paniniktik ang limang bagong nahuli at si Deng.
Meron tayong mga testigo na kapag-execute na sila ng affidavit that this group ay iisa. Sila-sila lagi ang nagmi-meeting dun sa Palawan.
Ayon sa Bureau of Immigration, matagal na ring pabalik-balik ang grupo sa Pilipinas.
They have embedded themselves doon sa ating society. That's one thing that we have noticed na pare-pareha sa kanila. Some of them have been working here with a working visa. Meron sa kanila na mga may asawa na na Pilipina and have been here. The earliest record that we have sa kanila was 2002.
Miyembro pangaraw ng organisasyon ang ilan sa kanila, kaya nakakasalamuha rin ng mga Chino pati ang ilang opisyal ng bansa.
Part ito ng kanilang method. They employ deception and exploitation. They would disguise themselves as harmless or members of a legitimate organization, and then they would establish contact with individuals who have access to valuable information.
Naniniwala ang NBI at Armed Forces of the Philippines na tip of the iceberg pa lamang ang mga nahuli nilang Chino na hinihinalang nag-iespiya dito sa Pilipinas.
Marami pa ho tayong pwedeng mahuli na mga ganitong activities, no? And we are in the process of also building up the intelligence against this.
Hindi nagsalita ang ibang suspect ng tanungin namin, pero giit ng sinasabing leader nila.
Spy ka daw.
Ako negosyo, negosyante. Negosyante ako, negosyo ako lobster, lobster. Galing sa Malabon to Manila. Yan, so ako punta dyan.
Spy ka daw? Nag-iispiya ka nga ba?
Binalo kami pa negosyo, lobster, totoo.
Panawagan naman ng Filipino-Chinese civic leader na si Teresita Ang See sa NBI at AFP na magkaroon ng patas na investigasyon. Himayin muna ang storya bago tukuying espiya ang mga naaresto.
Ang hiling lang namin, impartial investigation. Parang himayin mo muna yung istorya bago ka mag-conclude na espiya yung mga yan, no? Kasi just from getting equipments inside his car, parang bakit nag-conclude ka na ganon?
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ngayong Enero, 21 na ang nasawi dahil sa dengue ayon sa Department of Health. Kabilang po yan sa halos 11,000 na italang kaso simula January 1 hanggang 18. Mas kaunti po ito kumpara sa naitalang kaso sa kaparehong panahon noong 2024. Mas kaunti rin ang mga naitalang nasawi ngayong taon kumpara sa bilang ng mga namatay noong Enero ng nakaraang taon. Paalala po ng DOH, laging tandaan ang 5S kontra dengue. Yan ay ang search and destroy o alisin ang mga bagay na maaaring pag-ipunan ng tubig at pangitlugan ng lamok. Self-protection o magsuot ng mahabang damit. Maglagay ng insect repellent at gumamit ng kulambo. Seek early consultation kung may lagnat na ng 2 araw at may rashes pa sa balat. Suportahan po ng G o suportahang fogging sa outbreak areas. At simula at ipagpatuloy ang pag-inom ng sapat na dami ng tubig.
Tapatan na bukas ng mga senatorial aspirants sa Tanong ng Bayan, the GMA Senatorial Face-Off 2025.
The government that you were trying to overthrow is the same government or establishment that you're trying to join now. Ano po ang inyong reaksyon?
Matatapang na tanong mula sa taong bayan at batikang kapuso journalists na sina Jessica Soho, Vicky Morales, Kara David, Pia. Arcangel at Emil Sumangil. Bubusisiin at hihimayin ang mga plataporma at paninindigan ng mga aspirant na tumanggap ng imbitasyon. Mapapanood na yan bukas, 9 p.m. sa GMA at simulcast sa GMA Pinoy TV at DZBB. May livestream din sa official social media accounts ng GMA Integrated News at GMA Public Affairs.